Content creator na nag-ala Spider-Man at Son Goku, sinita ng mga pulis dahil sa mga pakulo na ginawa sa National Highway sa Cebu. Content creator na nagbihis at nag-ala superhero sa kalsada, sumobra nga ba sa mga ginawang pakulo? Kung anong ginawa nila, alamin. Sa content vlogger na si Boy Banat, makikita ang dalawang lalaki na nakasuot ng costume ni Son Goku at Spider-Man habang pakalat-kalat sa kalsada. At para kumpleto ang kanilang get-up, meron pa itong dalang espada bilang props at kung ano-anong pakulo ang ginawa katulad ng paghahabol at kunwaring panghaharang ng mga sasakyan na dumaraan. Nakipaglaban pa ito kunwari sa isang lalaking nakasuot ng maskara ni Batman, pati na rin sa isang motoristang nakabihis Pikachu. Hindi lang yan, inedit pa nila ang video at nilagyan ng effects na tila ba meron silang superpowers. Bagamat nakakaaliw tingnan ang kanilang mga bihis at mga effects na inilagay dito, hindi ito ikinatuwa ng PNP Highway Patrol Group sa Cebu, lalo na ang isang delikadong stunt na ginawa nila. Ang pagdadrive daw ni Superman, ang pagsakay ni Son Goku sa itaas ng tricycle at ang pagpwesto ni Batman sa harap ng tricycle ang delikadong stunt na ginawa ng mga ito na tumawag sa kanilang pansin. Ipinatawag ang tatlo para pagsabihan huwag nang uulitin ang ganong gawain. Ngunit hindi sumipot ang lalaking nakamaskara na si Batman. Humingi naman ng tawad ang dalawang lalaki sa mga fans at sa pang-aabala ng mga tao at nangakong hindi na uulitin. At pagkatapos nito ay pinauwi na rin ang dalawa. Ikaw, ano masasabi mo sa mga kakaibang trip ng mga content creators na ito? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.